Ay ay. Tara, kadako ni mga boards, mura man tabugok. Oh, sus, dakuan lungagaw mga boards oh. Ah, mo na sa mga boards, mo na lungag sama. Kapaslakan ha, tas dinga na to og bukaon ba ning kanahan. Ah. Nya to ra sa siyang pabuton og mukaon ba. Tanaw ni kapot na sa mga boards. Ni kapot na yan sa mga boards. Distansya ta gamay. Ay, initas panahon. Ay, plastar ta dia. Videographer, diri ka videographer. <coughs> Kapot din siya. Oy, grabihan ni tama agod. May isog ni sa mga boards. Namuhot ra ba? Muhot man. Tatabunan gamay kay kita kay ta dire. Ito lang hinay mga boards kay mura maglaig por kinaptan. Pero tumoy ra may gipakaon niya mga boards. Iyay, kana bunlot okay kayo. Ayay kana bunlot yun okay kay ka darling. Kana. Sige. Ina ni sa pagkuha gyud mga boards. Di gini mo sa bunloton nga naman. Mamuhi man imo ning bunloton. Pabutor gini sa mong gawas na iyahang tangkugo o dapit sa matahan. Nya ay lagi paglangas basta inana na pasadahan na. Oh. Ay lagi paglangas. Ah. Ah, padung ni sa iyahang mata. Unya mag-shoutout nata sa katong mga nag-comment sa atong last video. Ah, sige raw kag pamunlot eh bagawas na di ay. Ah. Ara sa mga boss oh. Ge, gawas. Ah. Kusgaan na. Ra. Arang mata ay. Arang mata. Oh, goho di sa mga boss no. Suga tama agod. Suga tama mga boss. Ah. Oh yeah. one zero. one zero. Impas na sa bawat dali. Walang gikapot mo dito, gikati dito mga boss kay init kayong panahon. Basinyag mo ko ani, mo uknol. Iyay balag madugay ni sa kuha mga boss, gidako-dako sila. Awa dakob. Awa dakob. Tara, tara. Gawas na, gawas na. Tara sa mga boards. May lagi mo uknol yung mga boards. Lagom-lagom ra ba taon. Hawa dakob. Tara. Tara. Tara, nang lik-lik ra siya mga boards oh. Ayoy.
Dos lakens, dos lakens, dos lakens. Dako ning tamaa mga boards, pidhan day mga boards. Oh, sugana oy. Oh. Oh. Sudan, klaro. Kung sudan ang klaro. Oh. Sos. Klaro na mga boards oh. Mm, see? one zero one zero mga boards. Oh.